Saan ka galing? Ha?
Pamilihan.
Pamilihan?
Oo, sa tao.
Pamilihan sa tao? Hugasan mo ng kamay dun, oh. Ah, wala nang gripo dito. Wala na pala. Eto na lang tubig mo. Oh, soft drinks yan. Yan. Oh. Ika muna. So yun mga lods, nakita ko si tatay dito nakapasok sa site namin. Medyo meron siyang ano, oh, alam nyo na. Tayo yung kanyang mga sagot. So ayan, nagugutom raw siya, tinanong ko. Kaya binigyan natin siya ng pagkain. Adobong baboy, you know? Kuya, sarap. Hindi ka pa nag-almusal. Eh, kain ka lang ng kain. Yun mga kaibigan, nakita ko dito si tatay nakapasok sa construction site namin. Gutom na gutom. Hindi pa raw siya kumakain. Medyo meron siyang ano, yung kunting ano ba sa pag-iisip. Kaya naawa po ako kasi nagugutom na siya. Sarap ang kain, tay? Sarap na. Kain ka lang. Yan, soft drinks yan. So, ganun tayo eh. So, dati kasi yung mga vlog natin, ni charity, kaya kung nakakita tayo ng ganyan, so, hindi naman yan mga <clears throat> ano na tao eh. So, katulad din natin sila, siyempre nagugutom, so kung walang pamilyang nag-aasikaso. Kaya ang konting ipagkaloob natin sa kanila dahil nagugutom yan. So, napakabait naman ni tatay. Hindi naman siya ano, katulad ng ibang medyo may diferensya sa utak na nananakit. So, si tatay, hindi. Uhaw ka na, oh. Kain lang ng kain para mabusog. Dapat hindi ka nagpaparagala. Wala kang bahay dyan? Ha? Kapatid, kapatid. Meron? May kapatid naman daw siya. So yun, mga kaibigan, nagutom talaga si kuya. Yan, kain lang ng kain. Pag walang pagkain, paano yan? Sino nagpapakain sa'yo? Ha? Nanghihingi ka? Kung sino nagbibigay? Pero maayos naman siya, mga kaibigan, ang kanyang pananamit, oh. Hindi naman masasabing marumi siya. So, nagugutom lang daw siya kaya binigyan natin ng konting pagkain. Adobo niya yung ulam niya.
Lang mga kaibigan, ano lang natin si Kuya para masurvive yung kanyang gutom ngayong araw. So, siguro pag nakita natin sa mga susunod na araw ulit, siyempre, ganun pa rin. Bigyan pa rin natin siya ng pagkain. Diyan ka na, kuya, ha? Pag naubos mo yan, iwan mo lang yung plato mo, ha? Alis na ako, ha? Oh, Merry Christmas. Ayan, Merry Christmas din daw po. Ayos din kausap.